Alamin mo natin ang sitwasyon sa North Luzon Expressway ngayong araw mula kay Ryan Lesigues live. Ryan?
Audrey, para sa ating mga kababayan na may planong magbakasyon, abay asahan na daw ang 10% na dagdag na mga sasakyan na dadaan dito sa North Luzon Expressway o NLEX ngayong Semana Santa. Kaya naman ang pamunuan ng NLEX ngayon palang pinaghahandaan na ang exodus o buhos ng mga sasakyan. Posibleng umabot ng 300,000 sasakyan o higit pa ang dadaan sa North Luzon Expressway o NLEX ngayong Semana Santa. Sabi ng pamunuan ng NLEX, Audrey, inaasahan na nila ang surge ng mga motorista mula alas 10 ng umaga ng Marso 27 hanggang alas 2 ng hapon ng Marso 28. Mataas na volume din ng trapiko ang aasahan para sa mga motoristang papasok sa Metro Manila mula alas 4 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi ng March 30 at mula alas 2 ng hapon ng March 31 hanggang alas 8 ng umaga ng April 1. Bilang paghahanda, itinaas na sa full alert status ng NLEX ang kanilang alerto para sa inaasahang surge ng mga sasakyan. Tiniyak naman ng NLEX Management ang dagdag na mga tauhan sa high volume areas kabilang na yung mga rest at refuel stations. May papakalat din, Audrey, na incident response teams, tow trucks at fire trucks sa buong expressway. Nireactivate na ngayon ang Safe Trip Mo, Sagot Ko Motorist Assistance Program kung saan karagdagang nasa 1,500 personnel ang ipinakalat sa buong expressway. Una nang sinuspindi, Audrey, ang roadworks at lane closure sa NLEX, SCTEX at NLEX Connector. Para hindi maipit sa traffic, hinikayat ang mga motoristang dadaan sa NLEX na bumiyahe sa non-peak hours. Audrey, ang sitwasyon ngayon dito sa NLEX, bagamat inaasahan na talagang bubuhos yung masasakyan sa mga susunod na araw. Sa ngayon, ipakita natin yung sitwasyon dito sa may Balintawak Toll Plaza. Sa ngayon, nananatiling normal pa naman ang sitwasyon dito sa Balintawak Toll Plaza. At batay sa monitoring ng NLEX, magtutuloy-tuloy pa yan, Audrey, hanggang sa loob na bahagi na ng NLEX. Pero bukas ay inaasahan na ang unti-unting pagdagsa ng mga sasakyan, kung kaya't ang paalala ng pamunuan ng NLEX, hanggat maaari agahan yung pagbiyahe, lalo pat idineklara na naman na half day yung pasok sa araw ng Miyerkules. Sabi ng pamunuan ng NLEX, maaaring gamitin nyo ng pagkakataon ng mga motorista na maagahan yung kanilang biyahe pauwi sa kani-kanilang mga probinsya. Audrey.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.